Ano? Laki.
Ilang palo lang yan.
Mars. Tama.
Ay, natamaan.
Oo.
Lumubog yung kahoy.
Meron siya kasi hindi binigay eh. Kailangan na yung
Eh, sa bagsak.
Eh.
Kunti na lang.
Ah, okay, sige.
Kunti na lang.
Kung bukas uli.
Kunti na lang.
Malambot. Malambot nga eh. Maganda kasi anong yelong-yelo eh.
Frozen na frozen. Labasan na, no?
Ayos, hindi tayo pinahirapan.
Labas na?
Okay ah.
Oo, hindi pinahirapan.
Maganda ka agad.
Kung hindi na yelo yan, naku, lantak na.
Ay.
Bugbugan na buti.
Yan yung ano, hindi pinasok nila todo eh.
Oo.
Kita talaga yung pinagbabagahan nila, oh.
Yun yung binagay eh.
Sakit ba, Kuya Bay?
Oo. Ay, ikaw na sa ibabaw yung ano niya.
Oh. Yan, tapos na.
Ano yung pinakangan?
Basic lang.
Yun ah.
Ano eh, kaway-kaway ka muna, makikita yun sa ano.
Hindi kasi sila nagyayelo si Pigaw.
Yung malakas. Malakas ang palo.
Ay,
Makikita ano, ano mo, yung anak ko.
Sakto na yan?
Oo, basta lumitaw na ito. Ito sa ilalim, oh, wala.
Ay, nakakapahirapan ng todo na naman.
Eh, ito kasi yung napakahirap noon eh. Yan nga yung hindi na ipasok. Ganto, halimbawa ito yan. Yung ilalim, ganun kahaba ang hindi na ipasok.
Baka pinasok na na hindi nila pinag ano, yelo.
Pinasok na nila, tapos iniwanan.
Hindi nila niyelo yan.
Hindi nila alam may yiluhan. Ganit talaga yun eh.
Hindi naman sila nagyayelo niyan. Sa akin lang nila na ano na pagka nilalagay ko sa
Ngayon may ano na sila idea. <laughs> Yelong-yelo ba? Wala na yung ice cream.
Ano, nakalak?
Lakyan. Nandyan yung mga saging.
Ito, ang ano ko, dito tayo maghihirap at ito yung may tama ang ano eh.
Oo nga eh.
Binibigay driver's report, may kailangan.
Wala na.
Wala, nakalak yan, Kuya daw. Hindi mo mabuksan yan.
Wala na, ganyan lang. Oh, yan yung malakas ang palo. Asan yung maso ni Hook? Tour. Tour. Ano lang.
Sakit ba naman ang hayop na to?
Hindi man lang nakasampung palo eh. Wala na.
Matigas pa nga yung kabila eh. Mas
Oo, yung sa kabila. Hilo ko sa hayop na yun eh.
Ikaw pa naman nakatuwad ka.
<laughs> Dito si Topas doon, si Kabuhay ko.
Wala na, tapos na. Yun lang yun. Yun lang.